Oh, yan. Nandiyan na yung galing sa Christmas party.
Dami kong dala.
Ano, enjoy ka doon? Opo?
Apo.
Ang dami mo naman bitbit na yarn. Ano yan? Ano yan? Ano yun?
Palobo.
Palobo. Galing sa classmate mo?
Bigay ito ng kaklasmate ko.
Opo, buti pa yung mga classmate mo. May mga gift sa'yo. Wow.
Ito muna.
Nabusog ka doon? Iyan ba yung wish mo?
Parang sumakit yung tiyan ko dun eh.
Aba, hindi ka man lang nagbigay eh.
Ito yung wish ko.
Ano ba yung wish mo?
Yung electric fan na malakas. Turbo. Turbo.
Mahal talaga yun. Worth of 200 lang kayo. Ano yan? Meron nga. Oh, nag-thank you kasi nakabot sa'yo.
Si Lance.
Ah, mag-thank you ka sa kanya.
Thank you, Lance.
Tapos, sticker na naman.
Sticker.
Wala katapos sa sticker. Ididikit mo na naman niya kung saan-saan na. Makikita ko yung electric fan na yun. Puro sticker yan.
Alin naman?
Tapos, ano pa yan?
Ito, bigay ni Erica.
Ay, yung sabi mo yung friend mo.
Matangkad.
Mm. Wow! May pahugot.
Ano to, may?
Ako nga, ako nga.
Kabasa?
Ako magtitingin.
Uy, naiinggit.
Huwag mo na kasama dyan, me. Focus mo yan.
Nainggit. Hand sanitizer.
Hand sanitizer. Akin na isa.
Uy!
Uy!
Akin yun eh!
Uy, may nanghihingi.
Eh!
Akin na nga lang, isa tigisa tayo. Ba, dalawa na, bibigyan din kita doon.
Eh!
Tubigan.
Huwag mo pakalmin yung hindi sa'yo. Anak, ilagay mo na dyan.
Akin na lang isang dami ko naman.
Tapos,
Ano, Gian, isa ako nagsabi sa'yo ng turbo na electric fan.
Ito pa, bigay.
wow, kanino galing yan?
Kay the third.
Oh, si the third. Merry Christmas daw.
Di ba may bigay din siya, me?
Wow!
Ito na guys sa ano, rep.
Di kami may bigay din siya?
Oh, yung kanya with effort. Wow, Labubu!
Next. Ito kay Madison. Kay Jay.
Kanino yan galing?
Kay Madison, kay Jay.
Mm.
Hirap naman buksan.
Oo, kailangan daw sinisira anak yung ano. First time niya ulit umattend ng party, guys. Sa school, ang dami niya na-receive.
Ang dami ko pang nakuha. Tapos ang dami ko pang nakuha.
Ang dami niya pa daw nakuha.
Ano to?
Notebook siguro siya, nak.
Daddy yan. Buksan ko nga ito, ha?
Huwag mo pakalman anak ng di sa'yo.
Notebook nga.
Cotton candy lang naman.
Mamaya na to. Ito, kay Maika.
Ano sabi nila sa gift mo?
Yung magkapatid. Thank you daw.
Ikaw ang namigay. Ikaw ang namigay ng gift mo. Ang cute naman ng Labubu, nak.
Maliit.
Kaya nga galing yung Labubu?
Kay the third.
Ah, kay the third. Classmate niya si the third.
Ba't the third?
The third ang pangalan niya. Siya ba si Tadeus? Hindi.
Ipa.
Magkaiba. Ito muna kay teacher.
Huli na huli kay teacher. Excited.
Huli kay teacher. Ito muna kay Colleen.
Ah, wow, si Colleen. Pagtingin ko ka kay Colleen.
Kay, thank you, Colleen. Mami!
Ano? Ano yan?
Acrylic!
Ah, akala ko kung ano. Wow!
Ewan ko natin sa kanya.
Ah.
Madadagdagan ulit yung acrylic.
Galing naman ni Colleen. Thank you.
Ikaw lang ba binigyan ng ganta?
Hindi lahat.
Nak, di ba may nag-gift din ng pagkain sa inyo, ano?
Ano yan? Ay, galing yan?
Kay Shane.
Ang yayaman naman ng classmate mo, anak. Nakakatuwa. May mga gifts sila sa inyo.
Ang ulit ulit.
Ha? Wow!
Sobrang dami ng pangkulay.
O yan ngayon, di ba mahilig ka sa pangkulay? O ayan na, manawa ka ngayon.
Kay teacher naman.
Yan. Kayo galing yung mga popcorn at ano ngayon?
Kay na Nathan. Pati kay Loren.
Oh.
May candy. May sticker na.
Wow, ang cute naman na kay teacher. Lahat ay, wow! <laughs> Sticker ulit. Uy, may nangingialam na kamay. May nag-e-extend na kamay.
Masarap to, me. Masarap to.
Ah, ang ganda! Sticker ulit. Walang straw?
Hindi naman talaga nilalagyan ng straw yan.
Nilalagyan to.
Lalagyan yan. Yung iba.
Thank you, Teacher Ina. Thank you, teacher. Thank you, classmates. Sana magustuhan niyo yung gift ko. Effort ko yon. Merry Christmas!